Hello mga Lodi, papakita ko pala kung ano ang trabaho ko dito sa Saudi Arabia at ano ang gawain ko sa loob ng isang araw. Matatagpuan pala sa An-Nadwa, Riyadh, Saudi Arabia ang shop namin. Di bali pala may dalawa kaming branch. Dito ay dito sa Nadwa at sa Yarmouk. Ako lang ang Pilipino dito sa company namin. Lahat ng nakairila na yan ay mga restaurant at bentahan ng mga damit. Mag-aapat na taon na ako dito sa company namin na hindi pa umuwi. Siguro malapit na rin din ako umuwi kasi namimiss na rin ang Pilipinas. Yan ang pinakatrabaho ko talaga ay nag-aayos ng mga chocolate, naglalagay sa box at iba't iba. May naglalagay pa ako ng mga tray at gumawa, gumagawa rin ako ng bouquet. Yan para sa pangregalo sa mga minamahal. Kung tatanungin nyo yung presyo, huwag nyo nang tanungin kasi hindi rin kayo mapapabili. Kasi nga pag kinonvert mo talaga sa peso, ay nako, napakamahal talaga. Iba talaga pag dito sa abroad. Ayan, mga iba't ibang mga design yung mga ginagawa ko. Sa ngayon, yan muna ginawa ko ang box. Pero pag, lalo na pag Ramadan at Hajj, dyan napakaraming mga order at ginagawa sa shop para sa paghahanda ng Ramadan. Di bali dito ko na pala natutunan sa Saudi Arabia kung paano gumawa ng chocolate bouquet at mag-arrange sa mga tray. Di bali, dati ko lang pala part-time yung mga ganito. Kaya shout out pala sa nagturo sa akin kung paano gumawa at sinasama ako sa mga part-time noon. Shout out kay C F uh, Eric at kay Bro Edward. Shout out sa inyo mga bro. Ay, nang dahil sa inyo kaya natuto ako kung paano mag-arrange ng mga ganito sa chocolate. Ay, bakit sa puwet ang nagpe-face mask? Bakit nandyan sa pantalon mo yung face mask? Bakit may virus na ba yung puwet mo? Isuot mo yan, mamaya mapagalitan ka pa ng boss mo nang makita ka. Ayan pala, may order ako kanina. Ya, at yan, nilagyan ko ng tag-isang sticker bawat chocolate. Inisa-isa ko lahat yan para ilagay yung sticker sa mga chocolate. Di bali, hindi ko na pala nabidyohan kasi nga nagmamadali ako kanina. Binidyo ko na lang kanina pagkatapos, ayan pala yung order kasi nga daw. Order yan sa school. Ayan pala, pag minsan, wala akong trabaho, gumagawa rin ako ng mga cake. Lalo pag ganyang maraming mga order at maraming trabaho talaga sa baba. Napakatabi. Pag ganyan maraming customer, nandyan din ako, tumutulong din. Paminsan-minsan. Dito ko na rin pala natutunan kung paano gumawa ng cake. Siyempre, alam nyo naman, ang Pilipino madaling matuto, di ba? Kaya pag minsan, pag wala akong mga ginagawa, yun, gumagawa na rin ako para sa kalindagdag din kaalaman. Yan pala yung chef na kasama ko. Pero siya yung nagtuturo sa akin. O, tignan mo, yun, yung boss namin, padaan-daan lang. Pero yung camera, mamaya, papagalitan ka pa, di ba? O, ayos, di ba? Kahit nagbibideo, okay lang kay boss. Daan-daanan lang tayo. Actually, hindi naman mahigpit din sa trabaho ko. Kaya kahit nagse-cellphone ko, okay lang. Ayan pala. Yan din, isa yan sa mga binebenta namin, ang tinatawag dito na puter. At sa atin naman mga... Di bali pala, all around na ako dito, lalo na pag wala akong ginagawa, pag wala akong order, dito lang din ako, nagiging salesman din ako. Ayan, kahit ito yung mga isa din sa mga binebenta namin, mga sweet. Sweet nga, kaso hindi naman sila sweet sa'yo, di ba? Ayan. May mga gishta, juban, Lotus, Nutella, pistachio at iba pa. Mga mahilig sa matatamis dyan na nandito sa Riyadh, Saudi Arabia, punta lang di kayo sa shop namin. Dito yung Lean and Sweet. Uh, pagpunta kayo dito mga kabayan, meron kayong discount. Ay, akala mo bus lang nun, may discount. Salamat!